Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Umakyat sa B B B plus ang credit rating ng Pilipinas ayon sa S and P Global Ratings. Ayon sa credit rating agency, dulot umano ito ng epektibong polisiya ng kasalukuyang administrasyon na nakapagpapabuti ng kabuhayan ng mga Pilipino. Ang iba pang detalye panoorin sa report ni Rose Babiera.
Tumaas sa triple B positive ang credit rating ng Pilipinas batay iyan sa pinakahuling tala ng S and P Global Ratings na nagpapakita ng paglago ng ekonomiya ng bansa, bunsod ng epektibong polisiya at mga reforma ng Administrasyong Marcos. Ayon sa naturang credit rating agency, ang upgrade na ito ay dulot ng mga epektibong polisiyang pang-ekonomiya, mga reformang piskal at mas pinabuting infrastructure and policy environment. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, nagpapatunay lamang ito sa matatag na pamumuno ni P B B M na nakatuon sa pagpapabuti ng kabuhayan ng mga Pilipino. Dagdag pa ni House Ways Means Committee Chair at Albay Representative Joey Salceda, resulta ito ng magandang relasyon ng Pangulo sa mga manggagawa at negosyante at ang mas pinalawig nitong papel sa international market. Pagdidiin naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P, makatutulong ang pagtaas ng credit rating para madagdagan ang pondo na inilalaan sa iba't ibang serbisyo dahil makakautang ani ang gobyerno sa mas mababang interest rates. Tiwala naman ng kalihim ng Department of Budget and Management na si Amenah Pangandaman na dahil dito, patuloy pang tataas ang tiwala ng mga investor sa bansa. Kumpiyansa rin ng isa sa mga miyembro ng B S P Monetary Board na si Benjamin Diokno na may kakayahan ng Pilipinas na maabot ang A credit rating sa susunod na dalawang taon kung patuloy na pagbubutihin ng mga fiscal at economic policy sa bansa. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Itinuturing na bilang flagship government program ang Tara Basa Tutoring Program ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Layunin nito na matulungan at maturuan ang mga mag-aaral na hirap at hindi sanay na magbasa, gayon din na mabigyang dagdag kita ang mga tutor mula sa mga piling college students. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Idineklara na bilang flagship program ng pamahalaan ang Tara Basa Tutoring Program ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Sa Executive Order Number seventy-six na nilagdaan ng Executive Secretary Lucas Bersamin, layunin nitong magtulungan ang mga ahensya ng gobyerno, local government units o L G Us at pribadong sektor sa naturang programa. Ito rin ay para sa pagbuo at pagpapalawak ng komprehensibong learning program para sa mga estudyante sa elementarya na nahihirapang magbasa at upang ma-develop rin ang kanilang foundational reading skills. Sa ilalim rin ng Tara Basa program, may alok na cash for work para sa mga piling college students kapalit ng pagiging tutor nila upang kanilang maging dagdag na income. Sa ilalim rin ng E O, ang D S W D ay may mandato na tukuyin ang mga eligible beneficiaries, bumuo ng learning at development activities, i-develop ang databases para sa progress reporting at lumikha ng isang evaluation at monitoring framework para sa naturang programa. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC MANUEL, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Muling kinilala ang Clark International Airport bilang International Airport of the Year sa Pilipinas sa ginanap na twenty twenty-four T D M Travel Trade Excellence Awards Asia. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Binigyang pagkilala ang Clark International Airport sa prestihiyosong twenty twenty-four T D M Travel Trade Excellence Awards Asia bilang International Airport of the Year, Philippines. Sa pagkilalang natanggap ng naturang paliparan, mas napatunayan nito ang maayos na serbisyo sa mga pasahero, maging ang transformative contribution nito pagdating sa regional at global travel excellence. Para sa C R K, ito rin umano ay nagbibigay diin sa tumataas na impluwensya ng airport bilang key player sa highly competitive aviation landscape sa Asia. Malaking bahagi rin sa karangalang natanggap ng C R K ay ang implementasyon nito ng Minimum Performance Specifications and Standards o M P S S. Tinignan din ang mga feedback mula sa kanilang mga regular customer at third-party audits. Ang T D M Travel Trade Excellence Awards Asia ay isang premier awards program sa Asia-Pacific region na kumikilala sa travel and tourism industry. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, inaprubahan na sa Kamara ang panukalang gawing libre na ang freight services upang mapabilis ang transport service ng mga relief goods sa mga malubhang nasalanta ng kalamidad. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report na ito. Pasado na sa ikatlo at huling pagbasa ng House of the Representatives ang panukalang Free Transportation of Relief Goods Act na layong gawing libre ang pagtransport ng mga relief goods sa mga state of calamity areas. Sa botong one hundred eighty-two na pabor, inaprubahan ng Kamara ang House Bill number one zero nine two four na bukod sa free freight services ay masiguro rin na mapabilis ang hatid ng mga relief goods sa mga nasalanta ng kalamidad. Aatasan rin ng panukalang ito ang National and Regional Logistics Cluster ng Office of the Civil Defense, katuwang ang Department of Transportation na makipagtulungan sa mga pribadong logistics company para bigyan ng free services ang mga registered relief organizations. Samantala, para naman kay House Speaker Martin Romualdez, magtatatag ang panukalang ito ng mabuting ugnayan sa pagitan ng pamahalaan at private sector at agad na matulungan ng mga biktima ng kalamidad. D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nanindigan ng Kamara na ipaglalaban nito sa Senado na maibalik ang thirty-nine billion pesos na mungkahing pondo para sa A K A P program. Ayon sa isang kongresista, milyon-milyong kapuspalad ng mga pamilyang Pilipino ang makikinabang sa naturang programa, kung saan mula pa lang ito noong Enero, nalampas kalahati na ng Metro Manila ang agad na benepisyo ng proyekto. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Milky Rigonan.
Tiniyak ng Kamara na hindi mawawala ang ayuda para sa mga kapos ang kita sa pulong mamayang hapon ng Bicameral Conference Committee para i-reconcile ang version ng Kamara at Senado sa twenty twenty-five proposed national budget. Ilalaban ng Kamara na maibalik ang thirty-nine billion pesos na pondo ng ayuda sa kapos ang kita program o A K A P sa twenty twenty-five national budget, maging ang dagdag na subsistence allowance para naman sa mga sundalo. Inatasan na ni House Speaker Martin Romualdez si Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co, Chairman ng Appropriations Committee, na tiyaking maibabalik ang pondo. Ayon kay Co, mahalagang A K A P para sa twelve million na pamilyang kapos ang kinikita. Sabi ni Co, hindi sila papayag na maalis ang socialized program ng gobyerno na naglalayong magbigay ng ayuda na three thousand hanggang five thousand pesos sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Mula nang inilunsad ang A K A P, mahigit apat na milyong Pinoy na ang natulungan ng programa na pinamumunuan ng D S W D. Matatandaan, tinanggal ng Senado ang thirty-nine billion pesos na budget para sa A K A P. Sa datos ng D S W D, ang A K A P ay nakapagbigay na ng twenty-six point seven million pesos na pondo nito mula Enero hanggang Oktubre, kung saan nakinabang na ang mahigit kalahating milyong individual sa Metro Manila pa lamang. Para sa M B C T V Network News, ako si Milk Regunan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Itinalaga ni Pope Francis ang isang Pilipinong pari na kasalukuyang kora paroko sa Guam bilang obispo ng Diocese ng Chalan Kanoa na papalit sa kasalukuyang obispo nito na isa ring Pilipino. Ito ang inanunsyo ni Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle na kasalukuyang nasa Guam para naman ipagdiwang ang ika-apatnapu't anibersaryo ng nasabing dioceses. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Itinalaga ni Pope Francis si Bishop-elect Romeo Dueto Convocar, isang Pilipinong pari, bilang bagong obispo ng Diocese ng Chalan Kanoa sa Northern Mariana Islands sa Guam. Si Monsignor Convocar ang magiging ikatlong obispo na papalit sa kasalukuyang administrator ng nasabing diocese na si Bishop Ryan Jimenez na isa ring Pilipino. Ito ay inanunsyo ni Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle na kasalukuyang nasa Guam para ipagdiwang ika-apatnapu't anibersaryo ng naturang diocese. Unang nanilbihan bilang chaplain si Monsignor Convocar sa Military Ordinariate of the Philippines mula nineteen ninety-six hanggang nineteen ninety-seven at naging chaplain naman ng Armed Forces of the Philippines na nagsilbi sa Central Command, Cavite Naval Base at Fort Bonifacio. Habang nagsimula naman itong maglingkod sa Guam taong twenty twelve bilang kura paroko at rector ng isang Archdiocesan Seminary. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Siniguro naman ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na tuloy-tuloy pa rin ang pagbibigay ng tulong sa publiko sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Magpapatuloy ang operasyon ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S para sa mga nangangailangan ng tulong pinansyal ayon sa anunsyo ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Sinabi ng D S W D Program Management Bureau at Officer in Charge ng Crisis Intervention na magpapatuloy ang pagbibigay ng cash assistance ng A I C S kabilang ang labing-anim na regional field offices. Nilinaw din ng ahensya na hindi nakaapekto sa programa ang pansamantalang suspensyon ng pag-i-issue ng guarantee letters o G L. Dagdag pa nito ay tuloy pa rin ang iba pang uri ng tulong sa ilalim ng A I C S ng D S W D Central at Field Offices kabilang ang pang-ospital, pangburol, pagkain at transportasyon para sa mga nangangailangan. Noong nakaraang taon, higit forty point nine billion pesos ang naipamahagi ng A I C S program o katumbas ng six point five na milyong mga Pilipino. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Patuloy ang pagbibigay ng oportunidad para sa mga esports athletes sa Pilipinas dahil bubuksan ng isa na namang professional league para naman sa larong Honor of Kings. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Mas malaking pinto pa ang magbubukas para sa mga Filipino professional esports player para ipamalas ang kanilang galing sa local scene. Matapos inanunsyo ng Honor of Kings ang paglulunsad dito ng Professional League sa susunod na taon. Sa anunsyo ng H O K, magkakaroon ng dalawang season ang naturang liga, ang Spring at Fall Editions. Magsisimula ang Spring sa April twenty twenty-five na tatagal ng dalawang buwan hanggang Hunyo, habang ang Fall season naman ay gaganapin sa Agosto hanggang Oktubre. Ito ay papagitnaan ng Mid-Season Invitational sa July at Championship sa buwan ng Nobyembre. Maliban sa Pilipinas, magbubukas din ang Pro League sa iba pang Southeast Asian countries, gaya ng Malaysia at Indonesia. Magugunitang kamakailan lang, lumahok ang Pilipinas sa ilang international H O K events, kabilang na ang twenty twenty-four Honor of Kings Championship sa Jakarta, Indonesia na nilahukan ng Blacklist International at Boom Esports. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Actress T V host na si Anne Curtis, ikalimang Pinoy na ginawaran ng Madame Tussauds wax figure. Ang iba pang detalye panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
Tila nagkaroon ng kakambal ang actress T V host na si Anne Curtis. From head to toe kasi kuhang-kuha ang nag-iisang diyosa sa wax figure nito na gawa ng Madame Tussauds Museum. May hawak pang mikropono just like Anne, ready nang mag-host o kaya na may kumanta. Suot nito ang isang elegant cream Dior gown na tinernohan ng silver jewelry. Si Anna ang ikalimang Pinoy na nagkaroon ng naturang wax figure at kauna-unahang Filipina actress na manghahanay sa Hong Kong Glamour Zone. Sa unveiling nito, present din ang kapatid ni Anne na si Jasmine Curtis Smith at kanyang Mama Carmen. Para naman sa aktres, ang pagkakaroon ng wax figure sa tanyag na museo ay malaking bagay para makilala ang mga Pinoy sa worldwide stage, sa larangan man yan ng beauty pageant, sports, pag-awit o sa tulad niyang nasa mundo ng pag-arte. Bukod sa aktres, ilan pa sa mga naunang Pinoy na mayroong Madame Tussauds wax figure ay sina pambansang kamao Manny Pacquiao, Miss Universe twenty fifteen Pia Wurtzbach, Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray, at nito lang Setyembre, napabilang na rin dito si Broadway diva Lea Salonga. Ang wax figure ni Anne masisilayan sa Hong Kong Glamour Zone ng Madame Tussauds Museum simula December nine.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.